Magpapatupad ng maximum tolerance ang Philippine National Police kasabay na ikakasang tigil pasada ngayong araw ng grupong Manibela. Ayon kay P N P P I O Chief Police Colonel Jean Fajardo, mahigpit ang tagubili ni P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior sa mga pulis na pairalin ang maximum tolerance pero hayaan ang mga ralista na maghayag ng kanilang saloobin basta't hindi ito makakaabala sa karapatan ng iba. Nakiusap din anya sila sa mga makikilahok sa nasabing transport strike na huwag mamilit ng kapwa nila tsuper na ayaw sumama sa tigil pasada. Ani Fajardo, ayaw nilang humantong sa arestuhan ang kanilang paghahayag ng saloobin bilang bahagi naman ito ng demokratikong proseso. Kasunod dyan, handa ang P N P na umalalay sa mga masastranded na mga motorista sa pagitan ng pagbibigay ng libreng sakay. Mayroon din ani silang sapat na tauhan para umalalay sa mga mabalang motorista. Samantala, ilang pasok sa eskwelahan ang kinansela ngayong araw upang hindi na mahirapan pa ang mga estudyante. Ang nasabing tigil pasada ng grupong Manibela ay bilang protesta sa nakaambang pag-phase out ng mga traditional jeepney dahil sa P U V Modernization Program. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Angel Ronquillo, Tatak R M N.
Thank you.